Meron na naman nga ako napanood dito sa TikTok, mga mare, at another life hacks na naman ito. Sobrang na-amaze nga ako dito sa aking napanood, mga mare. Dahil itong dalawang sangkap na ito ay pwede nga daw natin gamitin, mga mare, para sa pangkulay nga sa ating buhok para matabunan itong mga puting buhok natin. At dahil isa nga ako sa madami ng mga ganyan na puting buhok, mga mare, kaya ito talaga ay bagay na bagay sa akin. Kung nakikita nyo dyan, mga mare, sa ilalim nga ng aking buhok ay napakaraming puti na nabuhok dyan. At dito talaga sa may noo ko ay talagang halatang halata na ng mga puting buhok na yung mga nandyan. At saktong-sakto nga, mga mare, at napanood ko nga itong mga life hacks na ganito. Dito kasi ay hindi ka nagagastos ng malaki at ito ay mga natural na paraan lamang. At para nga magawa natin itong mga hack na ito, mga mare, kailangan nga natin dito ng dalawang coffee stick. Mag-prepare lang kayo ng kahit anong lagayan dyan na available sa inyo, mga mare. Pagkatapos ibuhos mo lang yung dalawang coffee stick na yan sa lalagyan. Pagkatapos kailangan natin ng hair conditioner dyan, mga mare, kahit anong brand naman yan, basta conditioner. Ako itong Keratin Gold ang ginamit ko dahil ito lang yung available dito sa amin. Pagkatapos na mailagay na natin yung dalawang sangkap, mga mare, paghalu-haluin na lang natin yan ng mabuti. Patuloy lang natin na halu-haluin, mga mare, hanggang sa maging ganito na siya. Pag nasigurado na natin na nahalo na natin ng mabuti, mga mare, tsaka na natin i-apply ito sa ating buhok. Gumamit lang ako dyan ng toothbrush, mga mare, na hindi na ginagamit para nga mas mapabilis ang pagpapahid ko dyan sa aking buhok. Inisa-isa ko lang yan dyan, mga mare, yung mga puting buhok dyan at lahat ay pinahiran ko. Ito ay pwedeng-pwede, mga mare, sa mga nagtitipid ng mga katulad ko. At ang kinaganda nito ay natural lang ito, mga mare, at hindi makakasira ng buhok. Pwede mo itong ulit-ulitin, mga mare, kahit isang linggo isang beses. Tandaan, mga mare, kung naghahanap ka ng mas matingkad na kulay, ito ay hindi para sa'yo. Dahil sa ito nga ay natural lang, mga mare, na paraan, kaya ito ay natural lang din ang kulay na ilalabas nito. Pwede na ito sa mga hindi naman mahilig sa mga makukulay na buhok. Dahil kung isa ka nga sa katulad ko na takot na masira ang buhok, mga mare, kaya ito ay bagay na bagay sa'yo. Kung gusto mo naman ng mas matingkad ang kulay dyan, mga mare, pwede mo naman dagdagan yung coffee stick. Depende lang naman yan sa timpla na gusto mo, mga mare. Ako, dahil ang purpose ko lang naman ay mawala yung mga puting buhok, kaya okay na yan sa akin yung dalawang coffee stick. Mas inuuna ko talagang pahidan dyan yung mga puting buhok. Kung kayo ay katulad kong napakarami ng puting buhok, mga mare, gawin nyo na ito. Sobrang pakatipid nga ng hack na ito, mga mare, dahil hindi mo na kailangan gumastos ng napakalaki. Kaya ito ay para sa ating mga nanay talaga na nagtitipid. Siguraduhin nyo lang na malalagyan lahat ng mga puting buhok nyo para talagang siguradong maganda yung kinalabasan. Pagkatapos na mapahiran lahat ng mga puting buhok, mga mare, kailangan naman natin na ibabad ito ng mga 45 minutes hanggang isang oras para sigurado talagang kumapit itong mga sangkap dito sa buhok natin, mga mare. Kung kaya naman nating higitan yung isang oras na pagbababad dyan sa buhok natin na yan, mga mare, ay gawin natin para mas lalong kumapit yung mga kulay. Pagkatapos nga niya ng isang oras dyan na pagbababad ko, mga mare, ayan at binanlawan ko na. At dito sinasabi ko talaga sa inyong legit talaga itong hack na ito, mga mare, dahil talagang natanggal yung mga puting buhok ko. At ayan, kitang-kita nyo naman pagkatapos ko nga mabanlawan yung mga puting buhok ko ay naglaho na. Kung napapansin nyo naman, mga mare, ayan at ginabi na nga ako sa pagbababad ng buhok ko dyan. Kaya yung mga video ko dyan, mga mare, ay medyo madilim na. Para sa mga nagustuhan yung video na ito, mga mare, mag-comment lang at follow for more.